Hi everyone! Meron akong barya dito na i-deposit sa bangko. Ngayon, kung sino ang makakahula kung magkano ang lahat ng barya na ito ay bibigyan ko ng maliit na halaga sa GCash. Pero kailangan nyo muna mag-subscribe at mag-like sa video na ito, tapos i-comment nyo kung magkano ang hula nyo sa lahat ng barya na ito. Para magkaroon kayo ng clue ay panoorin nyo ang video na ito. Ito yung lahat ng barya na naipon dun sa box na pinaglalagyan ko. Meron pa kasi akong pinaglalagyan na box, which is yung dating lagay ng laptop. Nag-umpisa ito noong may work pa ako, ay sa tuwing sasakay ako ng bus at jeep, ay ang daming natitirang 20, 10 at 5 pesos na natitira sa bag ko. Ang bigat talaga nun at kaya naisip ko na ilagay yung mga natitira kong barya sa maliit na box, yung pinaglalagyan ng baterya ng GoPro. Tuwing uwi ako ng bahay hanggang sa mapuno yung maliit na box at binalot ko sa plastic at tape yung mga barya. Ang purpose nito ay baka sakaling dumating ang araw na kailanganin ko ng pera na panggastos. Kaya naisip ko na itabi na lang yung mga barya dahil hindi ko pa rin naman kailangan nung panahon na yon. At sa totoo lang ay natutuwa ako dun sa 20 pesos, parang ganda kasi nung design niya eh. Hindi nga ako nagkamali dahil yung panahon na kinakatakutan ko noon ay yung araw na ito dahil hindi nag-stable yung source of income ko sa panahong ito. As of now ay gumagawa ako ng mga freelance design at mga sumasali ako dun sa mga logo contest website. Dun sa freelancing design is ang hirap nga lang ngayon kasi ang daming competition, makakuha lang ng client, pababaan ng offer. Sa mga logo contest naman ay halos punong-puno ng graphic designer yung website na umaasa na mananalo sila, kaya suntok sa buwan na lang yung manalo sa website na yun. Nag-apply naman ako sa mga graphics company at nakakuha ko ng offer. Yun nga lang hindi ko tinuloy kasi ang baba ng offer, which is 16K. Meron namang 18K kaso halos lahat naman ng trabaho ng buong graphics design team is sa akin ipapagawa. So hindi ko akalain na ganun pala kalala yung graphics design ngayon kasi hindi ka lang naman basta pipindot-pindot lang. Kailangan mo mag-isip ng concept eh. Yung pag-iisip pa lang ng concept na yun, nakaka-burnout na yun. So hindi ko akalain na ganito na pala katindi. Kung sakaling graphic designer ka ay mag-gain ka ng lahat ng knowledge sa Adobe. Halos yung buong Adobe suite is alamin mo kasi kailangan pala talaga yun. Paano nga ba ako umabot sa parting ito na kailangan ko nang buksan itong mga baryang ito at gamitin? 7 months ago ay isa akong graphics designer sa isang graphics company.
Hindi nagkasundo yung team namin at management dahil ililipat kami sa isang account na hindi kami skilled at hindi namin gusto. Kaya pinapili kami ng management kung tutuloy kami or i-lay off na lang kami. Pinili namin lahat ang layoff at umalis dun sa company. Doon na nagumpisa at nakita ko yung bigger picture ng problema ko. It was my mistake dahil hindi ko pinaghandaan kung paano ko if mawawala ako sa company na pinagtatrabahuhan ko. Ang una kong ginawa ay nag-prepare ng resume para mag-apply. Doon ko na-realize na dapat pala sinave ko yung mga magaganda kong design as portfolio. Dati kasi kapag nag-a-apply ako sa mga graphics company ay hindi naman naghahanap ng portfolio kasi pinagpapagawa nila ako ng design on the spot para makita nila kung talagang ako yung gumawa ng mga design na nakikita nila sa cellphone ko. Kasi dati hindi ako sa portfolio gumagawa or doon sa mga Behance or sa Deviant, hindi ako naglalagay dun eh. Ang nilalagay ko lang siya sa cellphone ko, sinisave ko sa gallery. Pero sa panahon ngayon ay sobrang importante pala ng portfolio kasi sa sobrang dami ng designers na meron dito ngayon sa Pilipinas ay hindi na maiisa-isa yon ng mga HR. The only way to know na gusto nila yung type ng design ng designer is through portfolio talaga. Pero may isang bagay kasi na naglalaro sa isip ko. Inisip ko kasi kung talaga bang hindi kami fit or hindi talaga kami skilled dun sa para siyang call center account, naisip ko. So, the only way for me para matahimik ako is subukan ko mag-practice for several months para malaman ko, matry ko kung hindi talaga kaya. So, for several months, sinubukan kong itry kung makakayanan ko if magpa-practice ako and then mag-a-apply ako as a call center agent. Sinubukan ko yun. Pero after 4 months, ang nangyari is nung nag-apply ako, nakapasa ako sa initial. Nagawa ko siya kasi na di-deliver ko yung gusto kong sabihin. The problem is, dun sa mga technicalities like Versant, hindi pala ganun kasimple yun. So, dun ako bumagsak. Hindi pa yung final ah. Wala pa yung training na posible ring na bumagsak ako. So, during that time, parang napanatag na ako eh, na hindi pala ako skilled para sa call center account. So, if ever pala talaga is babagsak talaga ako. So, napanatag yung loob ko na parang nahugutan ako ng tinik eh. Yun nga lang, yung months na ginugol ko sa pag-aaral na yon or sa pagpa-practice, sana ginugol ko na lang sa graphic design which is dun ako magaling. Which is yun yung alam ko. So, naisip ko lang na kung dun ako nag-focus sa graphic design is Hindi ko naman malalaman kung talaga bang hindi kaya. Kasi the only way para malaman ko na hindi talaga kaya yung call center account na paglilipatan namin is to try talaga. Pero nung nag-apply ako sa mga, kasi tatlo yung in-applyan ko, sa BPO account, hindi talaga ako pumasa. So doon natahimik na ako. Naghalo yung pakiramdam ko na hugutan ng tinik kasi nakasigurado na ako na hindi talaga yun para sa akin. Meron talaga mga tao na para doon. And then, nakaramdam ako ng panghinayang kasi ang haba ng time na ginugol ko eh. Sana doon na lang sa paggawa ng portfolio, pag-aaral ng ibang mga software, o doon ko na lang sana ginugol yung oras ko. Pero wala naman ang pinagsisihan kasi hindi ko rin malalaman kung hindi ko susubukan. So, yun yung nangyari. So, ngayon, nakapokus ako ngayon sa graphic design na talaga. Ano na yung loob ko, isip at saka yung loob ko na sa graphic design talaga ako dapat mag-focus. Meron na ako nakukuhang mga clients, pero ang problema kasi noon, the moment na matapos yung project, mawawala na rin sila eh. May ilan ako nakuha, like dun sa isang client, sinisingil ko lang siya ng saktuhan lang, kaya bumabalik pa uli siya sa akin. Pero hindi nga lang araw-araw. So, kailangan talaga ng sipag. Hindi ko sure kung mag-a-apply pa ako eh. Siguro kapag wala na talagang pera, tapos may makita akong company. Pero habang naghihintay, kailangan kong magsipag online na mga work, digital work na or mga graphic design work. Doon na lang muna ako nagpo-focus ngayon. So, yan yung dahilan kaya kailangan ko lang buksan kasi hindi pa stable yung pera ko at may mga gastusin din na kailangan bayaran. So, sana for the next month ay maging maayos na lahat. Kahit yung masustain lang ng mga kita ko online, yung panggastos, sapat na yun eh. Parang okay na ako doon. After 3.5 hours ng pagbibilang at pagsisegregate ng 20 pesos, 10 at saka 5, natapos din kami. 3.5 hours, hindi ko akalain na ganun katagal kasi akala ko mga 30 minutes tapos na. Pero yung pagbibilang pala niya ng 5 pesos, 20 pesos, isi-segregate ko in 100 kada stock is sobrang tagal palang gawin nun. So, inabot kami ng ano niyan, ng Start kami ng 1:30, naabot kami ng mga 5 na yata. So, hindi na kami nakapunta ng bangko, kinabukasan na lang kami pupunta ng bangko. Kasi sarado na yung bangko ng 5:30. So, from our house, tapos papunta sa bank, sobrang layo nun ko. So, ang ginawa namin, kinabukasan lang kami nagpunta. Ang gagawin na lang namin dyan is ibabalot namin siya ng 100 per plastic. Pero pagdating namin sa bangko, mali pala yun. Ang tama pala na stock niyan is 100 pieces for, halimbawa, 5 pesos. 100 pieces ng 5 pesos per plastic. Ganun pala ang bilang nun. Hindi yung 100 pesos per pack. Hindi pala ganun. 100 pieces siya ng 5 pesos ang kada pack. Ganun pala ang pagbilang niyan. So, if ever na pupunta kayo ng bangko tapos magpapapalit kayo ng or magdi-deposit kayo ng barya, ilagay niyo na daw siya sa plastic na 100 pieces kada plastic, whether it is 10 pesos, 5 pesos, or 20 pesos, kasi ganun daw yung pagbibilang. Tapos hindi na yung bibilangin, yung nasa plastic na yun, hindi na yung bibilangin. Hihingi na lang yung contact number nyo, tapos if ever kulang yun ng isang pieces or dalawa, tatawagan na lang kayo para i-inform na ibabawas dun sa account nyo yung kulang dun sa coins na nasa isang pack. So, ganun pala yun. Kaya mabilis lang yung process ng pagbibilang kasi ang inaano nila is pag pupunta yung customer, kailangan 100 pieces ang isang pack. So, tandaan nyo lang yun mga idol. Kanina nakita nyo yung stock ng mga 20 pesos, 10 at saka 5 na nakastock dun sa floor. So, dun pa lang nagkaroon na kayo ng idea kung how much yung total amount niya. So, if ever na may time kayo, pakiclick lang yung like, subscribe, tapos i-comment nyo kung magkano yung tingin nyo yung total amount ng mga barya. Tapos kung sino yung pinakamaunang makakahula kung magkano yun is magbibigay tayo ng Gcash. Salamat sa inyo mga idol. This is Chuck and you're watching Biker Drone.